Guys, baka gusto niyo uminom ng lemonade.
Sakto, sobrang init para mapreskuhan kayo.
Oo, Oo nga, lemonade. Guys, mamaya na yung lemonade na yan. May importante tayong announcement.
One, two, three, four.
Nandito na lahat, Teacher Mike.
Mm-hmm.
So guys, meron tayong field trip bukas. Wow, ang saya. Hindi. Field trip? Ang init-init. Eh di mangingitim tayo. Maglagay na lang kayo ng swimming pool dito. Grabe, ang init-init, no?
Mainit talaga. Wala tayong magagawa.
So basta, mag-ready kayo sa field trip bukas. Meron tayong i-explore na local cave.
Cave, corny naman. Kalokohan yan. Sobrang init eh.
Football players, tumahimik nga kayo. Kami interesado.
Basta ako, di ako pupunta sa mga kuweba. Claustrophobic ako eh.
Sorry, hindi ako sasama. Kasi yung mga cave, parang black hole. Ayoko, natatakot ako.
Oo nga pala guys, meron akong good news sa inyo. Yung mga cheerleaders bunny, dadating mamaya, magti-training sila kasama ako.
Bunnies? Yak!
Ako, nakapunta na ako sa caves dati. Dapat magdala tayong flashlights, food, tsaka ropes.
Wow! Yung newbie, mukhang matalino. Leila, bagay kayo. Pareho kayong matalino.
Alam mo mascot, hindi kami interesado sa mga cheerleader bunnies na yan. Hindi naman sila sasama sa atin, no? Okay? Okay, pero araw-araw sila magte-training dito kasama ako. Pinapaalam ko lang, Teacher Mike.
Ano? Araw-araw?
Hello guys, what's up? Basta kami, hindi kami pupunta sa field trip na yan. Ice, lemonade nga kami. Hoy, tatlong itlog. Sino kayo sa tingin nyo? Pupunta lahat.
Lahat sasama sa field trip, pati kayo. Yung hindi sasama, maglilinis ng toilet sa buong country house.
Hindi kami pupunta dyan.
<laughs>
At hindi rin kami maglilinis. Kami yung mga sikat dito. Tsaka basketball players kami. Hindi kami caveman.
Nakakainis, hindi sila sasama. Anong gagawin natin doon? Oo nga, gusto ko pa naman makasama si Smiley doon sa cave. Girls, wag na nga kayong mangarap. Ni hindi nga nila tayo tinitignan. Alam mo, kapag binabawalan tayo ng mga boys natin mag-training sa country house, naiinis ako. Oo, akala nila kontrolado nila tayo. Girls, mga boyfriends nyo lang yon. Si Sako, pinayagan ako mag-training sa country house. Wow, ang cool nat. Ang sweet naman ng sak mo. Okay, tara na, pumunta na tayo sa country house. Biglain natin sila. Yes, girls, ang sweet ng Zack ko. Hindi lang yon, ang cute pa niya.
Guys, buti naman hindi kayo pupunta sa field trip na yan. Bakit kayo pupunta?
Hindi, may work kami.
Oo, tsaka chance na namin linisin yung trailer habang wala sila. Tsaka may training kami. Anong gagawin namin sa kuwebang yan? Tsaka ayoko pumunta dun. Takot ako sa paniki, no? Tsaka madumi dun, malumot, madulas. Oh guys, ayun na yung mga cheerleader bunnies, oh.
O-order kaya sila?
Sabi sa inyo eh, pupunta yung mga bunnies. Magte-training kami ngayon.
Mascot, sabihin mo sa kanila na kausapin naman ako.
Ba't di ikaw kumausap sa kanila? Traidor ka eh.
Okay, sigurado naman patatawarin nila ako.
Hello, residents of the country house. Ice, tatlong lemonades, please. Mascot, magte-training tayo mamaya. Hi, Nat. Hi, everyone.
Uh, hi girls.
Hello, basketball players. Pwede bang tumabi kayo?
Ah, okay, sure. Girls, anong gusto niyo inumin? Bibili namin kayo.
Thank you, Timur. Pero kaya naming bumili ng sarili naming lemonade.
Ah, girls, magte-training ba kayo ngayon?
Oo, paano mo nalaman? Pizza, Ice, ang cool nyo ngayon. Timur, pwede ba? Doon ka nga sa tabi ng mga friends mo.
Okay.
Nandito na naman itong mga buwisit na to. Naiinis talaga ako sa mga bunnies na yan. Kung naiinis ka sa kanila, edi gumawa ka ng paraan para hindi na sila pumunta dito. Anong ginagawa nila dito? Basketball players! Pwede ba? Luminya na kayo dito.
Oh guys, mag-ready kayo. Bukas na yung field trip natin. Yung mga dadaling importante, huwag niyo kalimutan ha.
At yung mga laging gutom dyan, huwag niyong kalimutan magbaon ng sandwich. Talagang magbabaon ako.
Excited na ako bukas. Mukhang kakayanin ko naman kayo. Oo, sasama tayo.
Oo, sasama tayo.
Wala namang kwenta dun eh.
Nakakainis talaga. Ang malas naman natin.
Sino kasama ko pupunta doon? Pwede ka sumama sa amin kung gusto mo. Tara, yung flashlight tsaka lubid, kunin na natin.
Magbaon tayo ng food, ha?
Hello girls, alam nyo, ang saya ko. Pumunta kayo para mag-training.
Kami rin, mascot. Masaya kami mag-training.
Tara guys, mukhang busy na yung mga girls. Girls, magkita na lang tayo sa training hall ha. Hindi nila tayo pinapansin. Ah girls, oo nga pala, merong gustong kumausap sa inyo. Eto, Mary, sige na.
Hello, girls. Miss na miss ko na talaga kayo. Ano, Mary? Seryoso ka? Miss mo kami? Talaga lang, Mary. Eh, nilayasan mo nga kami sa zombie house. Ano bang gusto mo, ha? Alam mo, kung ako sa'yo, hindi ko na isusuot yung cheerleading uniform.
Mary, traidor ka kasi. Yan na pala mo, bagay sa'yo.
Girls, sorry talaga. Na-miss ko na kayo. Tsaka miss ko na yung training natin. Patawarin niyo na ako, please. Oh, girls, bakit ba ang bait-bait natin? Kasi mga good girls tayo. Lagi na lang tayo nagpapatawad. Peace. Sabi ko na nga ba, girls, eh, thank you so much.
Okay, kumpleto na tayo. Tara, mag-training na tayo.
Bunnies are the best!
Pizza, mukhang babalik na yung mga bunnies dito sa country house, no?
Maganda nga yun eh, kasi kung wala sila, boring.
Oo, tama ka. So guys, lagi na magte-training dito yung mga bunnies. Oo nga, Smiley. Alam mo, kahit nagsho-show off sila, feeling ko, nagpapapansin sila sa atin. Oo na, wala na talaga akong pag-asa kay Diana. Ikaw naman, kayo na talaga ni Kitty. Siguro guys, i-date ko na lang si Nat. Ano sa tingin niyo? Try mo, Romeo. Romeo, ako mismo, yung relasyon ko kay Diana magulo. Kaya hindi ko alam kung makakapag-advise ako sa'yo.
<laughs> Basketball players, okay lang ba magte-training kami dito?
Girls, syempre naman, okay lang sa kanila.
Yay, training!
Ah, oo naman Diana. Okay na okay, walang problema. Saan niyo gusto pumesto? Dito o dyan? Smiley, anong ginagawa mo? Huwag kang masyadong O A, okay? Sure girls, mag-training na kayo. Hindi naman kami madamot eh.
Thank you, basketball players! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Guys, the best talaga yung mga bunnies. Okay guys, para maging mas exciting yung field trip natin, nakaisip ko ng paraan. Tatakasan natin sila.
Ayoko nga, Bravasti. Nakakatakot, no?
Gigi, huwag ka matakot. Nandito naman ako eh. Ikaw naman, Thomas. Pumunta ka dun. Magnakaw ka ng mga sausages, okay? Oo, para makagawa tayong sandwiches.
Boys, tinatakot niyo naman ako.
Guys, baguhan lang ako dito. Saan ko kukunin yung sausage, ha? Saan ba nilalagay ang sausages?
Eh, di sa kitchen.
Thomas, bilisan mo na bago tayo maunahan. Okay, ako si The Flash. Mabilis lang ako. Sandali lang.
Tama bang sinama natin to si Thomas? Parang weird niya eh.
Bravasti, hayaan mo siya. Mas okay nga kasama siya eh.
Gigi, huwag ka na matakot. Nandito naman si Patrick, okay?
Girls, imagine ninyo, mga frogs tayo, cheerleaders, magaganda, grabe. Tapos pupunta lang sa cave. Malay nyo naman may mamit tayo mga boys doon. Stella, ano ka ba? Cave tayo pupunta. Nag-iisip lang ako ng positive kasi nakakatakot doon. Ang isipin natin, paano tayo magsusurvive sa cave, hindi mga boys.
Nasaan ba yung fridge? Oh, hi Frogs. Nasaan yung fridge nyo?
Oh, hello Thomas. Nandito yung fridge. Nandito naman yung sink. Eto naman yung stove. Nagugutom ka ba?
Ah, uh, hindi, hindi. Ah, uh, kukunin ko lang yung sausage. Pagkatapos, aalis na rin ako agad.
Bakit naman nagmamadali ka? Pwede ka naman namin igawa ng sandwich. Gusto mo ng tsaa? Igagawa kita. Pabayaan nyo nga siya. Thomas, kunin mo na yung sausage tapos umalis ka na dito. Magkita tayo sa cave. Sige na.
Thank you, Blondie.
Oh, eto na. Kunin mo na. Bakit kasi sa losers ka sumasama? Pwede naman sa amin.
Okay, thank you girls. Bye.
Girls, gusto ko siya. Ang sweet niya. Shenya, sabi mo kanina si Smiley yung gusto mong makasama sa cave. Ano ba talaga yung gusto mo? Girls, ano pang dadalhin natin? Marshmallow? Dadalhin natin lahat. Kunin yung lahat ng stocks.
Okay guys, etong arcade nito, akin lang to ah, akin lang. Kapag may gumalaw nito, lagot sa akin. Ang gwapo mo talaga. Wow, Zip, ayun yung pinakamahal na machine, di ba? Binili mo yan. Saan galing yung pera mo? Hoy bata, easy ka lang. Pera ko to ah. Pinag-ipunan ko to, okay? Oh, Zakat, tara, laro tayo. Zip, mamaya na lang. Ayoko maglaro eh. Umalis yung mga girls, wala ako sa mood. Oo nga, kanina pa sila wala. Ang tagal nila. Bakit kaya? Zack, ang drama mo talaga. Pero kanina sabi mo, sige lang Nat, mag-training ka, okay lang. Ano ba kayo? Babalik din yung mga yun, nagtitraining nga eh. Tara na, labanan nyo na ako sa Mortal Kombat. Ano na? Zip, mamaya na yan.
Zip, mamaya na yan.
Nakakainis, nasa na kaya sila? Kapag wala pa sila ng thirty minutes, hahanapin na natin sila, okay?
Boys, ginawa ko kayo ng matcha. Zip, anong ginawa mo? Binili mo pa rin yan? Di ba ang mahal niyan?
Ano ba yan? Nandito na naman to. Zalina, pwede ba? Mamaya na yan. Doon ka muna.
Oo nga, Zalina.
May problema kami dito. Oo, matcha. Favorite ko to. Ate, mukhang inubos lahat ni Zip yung pera natin doon, oh. Zup, pwede ba? Manahimik ka dyan. Zalina, pera ko yung ginastos ko dito, ah.
Zip, ano ka ba? Kailangan natin pa-repair yung bubong natin. Maraming tulo. Kung saan-saan mo dinadala yung pera mo?
Zalina, ayun naman si Zakat, oh. Siya na lang mag-aayos yan. Love mo naman siya, di ba? Oy, Zip, hindi ako trabahador, no?
Diba?
Sino ka sa tingin mo? Ba't ko gagawin yung bubong nyo, ha? Hindi ko problema yan. Kaya ayusin nyo yan. Pwede ba? Mas malaki yung problema natin dito. Nininervous na ako, nasa na sila. Zalina, lagyan mo na lang ng timba yung mga tulo, okay?
Anong timba? Ako pa mag-aayos ng bubong natin? Eh nandyan kayo mga lalaki? Ako na lang ba lagi yung nag-aayos dito sa bahay? Basta, gawan nyo ng paraan yan. Ayusin nyo yan.
Ako gusto ko tumulong, kaso alam nyo naman na takot ako sa matataas, di ba? Tama na yan, Zalina, promise. Pag bumalik si Nat, ako mag-aayos niyan.
Anong sabi mo? <laughs> Tumigil ka dyan ha, para manahimik na si Zalina. Yung mga girls, wala silang matiran. Nung iniwan sila ng mga basketball players, pinatira natin sila dito. Kaya dapat makuha natin yung last kiss. Oh guys, agree ako. Tama si Zip. Dapat noon pa natin ginawa yan eh. Hindi naman sila papayag eh.
Unahin niyo yung bubong natin, hindi yung kiss-kiss.
Dapat guys, makaisip tayo ng paraan. Parang game lang naman yan. Mismo Zoop, tama ka. Anong sinasabi niyo dyan?
Ano sinasabi niyo dyan? Yung Mortal Kombat mo, ha?
Yung Mortal Kombat nyo ha? Hindi, maglalaro tayo ng Game of Desire. Oo, ang Desire, yung mga girls, kapag natalo sila, kikiss natin sila.
Oo.
Mismo, tama.
Mismo, tama.
Ang importante, bumalik muna sila. Gusto ko yan.
Sila.
Game of Desire. Okay guys, mag-ready na kayo. Kasi yung mga cheerleaders natin, magiging zombie na mamaya. O siya, laro muna ako. Kuya Zip, pwede ba ako sumali? Sige bro, laro.
Girls, ang ganda ng training natin ngayong araw.
So girls, magte-training ba ulit kayo bukas?
Oo, baka.
Kita-kits na lang bukas, bye. Bye, girls.
Bye, girls.
Bye! Girls, imagine niyo, whole day na tayo nandito. Hinahanap na tayo ng mga boys. Okay lang, pauwi na rin tayo. Girls, dinedate niyo ba talaga sila? Actually, Mary, oo.
Oo, dinidate nila yung mga cool zombie boys. Ayos, di ba?
Wow, ang cool naman. Dati kasi natatakot talaga ako sa kanila. Mary, normal naman talaga sila. Iba lang yung kutis nila. Siyempre, hindi sila lumalabas ng bahay. Gusto mo ba ipakilala ka namin sa kanila? Pwede naman, para hindi ka na natatakot. Totoo? Pwede akong sumama sa inyo? Oo, meron pang isang boy doon. Wala siyang girlfriend. Oo, Mary, makipag-hook up ka kay Zoop para tigil-tigilan niya na ako. Zoop? Ano bang pangalan yun? Oo, Mary, Zoop. Mabait siya, tsaka mukha siyang matapang. Sigurado magkakasundo kayo. Okay, girls, tara na. Mary, sasama ka ba? Oo naman, sasama ako. Bye, mascot!
Bye girls, bukas ulit.
Girls, ang ganda ng araw ngayon. Sana lang wag tayong awayin ng mga boys. Okay lang yon. Basta sabihin natin na miss natin sila. Oo nga, kikindatan ko lang yung Zack na yan, okay na.
Hindi namin kayo paalisin. Girls, nasaan yung kotse namin?
Football players, ano bang problema nyo? Nababaliw na ba kayo? By the way, etong pink car ko, girl, kaya pwede alisin nyo yung mga paa nyo.
Actually, Diana, yung kotse namin, babae rin. Nasaan na yung red baby ko, ha?
Huwag nga kami yung kausapin nyo. Ang kausapin nyo, si Zip tsaka si Sakat. Huwag nyo nga kaming gamitin para makuha nyo yung car nyo. Pabayaan nyo kami.
Hindi namin kayo paalisin.
Tama yan, footballers. Huwag nyo silang paalisin. Nasaan yung car nila? Sabihan nyo nga yung mga zombies na yan na ibalik yung car nila. Mga magnanakaw, hindi naman sa kanila yon. Wow, footballers! Meron na pala kayong backer ngayon. Yana, Leila, edi kayo yung pumunta sa mga zombies. Kausapin nyo sila. Kasi kami walang pakialam sa car. Kailangan na naming umalis. Bye!
Buisit, mukhang di ko na makukuha yung kotse ko.
Boys, huwag kayong malungkot. Basta sabihan nyo lang kami, tutulungan namin kayo. Kaming bahala sa mga zombies na yan. Babawiin namin yung car nyo.
Girls, bye!
Girls, bye! Balik kayo bukas, ha?
Girls, may bago kami sa menu bukas. Grilled shrimps.
Huwag niyo nga silang tinatawag. Sila yung grilled shrimps. Okay, boys, tutulungan namin kayo.
Ah... Uh...
Anong ah? Wala naman kayong choice. Okay, girls, sabihin natin sa mga boys na busy tayo, tsaka pagod na pagod tayo. Gusto natin magpahinga. Sabihin na lang natin na hindi na mauulit. Mabait ba talaga yung zoo? Oo, mabait siya.
Oo, mabait siya.
O yan na, narinig nyo? Nandiyan na yung mga girls, sabi sa inyo eh. Sa wakas, kakausapin ko yung sinat eh. Bakit ang tagal nila?
Boys, relax lang kayo. Hi, boys!
Hi, boys!
Nandito na kami.
Nandito na kami.
Grabe yung training namin kanina. Very intense. Zach, bakit hindi mo ko binabate? Hello? Oo nga pala si Mary. Oo, bumalik na si Mary. Buti naman.
Actually girls, kilala na namin yan.
Ano Mary, kilala ka daw nila? Oo, nakilala ko na sila dati. Guys, bakit kayo nakaupo ng ganyan? Maglalaro ba kayo ng Spin the Bottle?
Hindi girls, nag-uumpisa pa lang kami maglaro. Hinihintay lang namin kayo eh. Oo, the game of desire.
Game kayo o natatakot kayo? Actually, outdated na yung battle game. Lagi namin yan nilalaro dati. Mga twenty times na. Huwag kayong maingay. Mukhang may plano sila. Ano bang nangyayari dito?
Alam niyo girls, medyo wala na kami tiwala sa inyo. Kaya girls, lalaruin natin to ngayon. Yung desire, kiss. Ano girls, payag kayo?
Anong ibig niyong sabihin walang tiwala? Zakat, di ba pinag-usapan na natin yung kiss? Girls, actually okay lang sa akin. Tara maglaro tayo. Pwede bang wag akong sumali dito sa game? Girls, either maglalaro kayo o lalayas kayo dito sa bahay ko. Kaya ano, mag-decide na kayo. Bilis! Zip!
Nagsasabi ng totoo si Zalina. It's either maglalaro tayo o break na tayo.
So dahil ba to sa training namin kanina, sandali lang pag-uusapan namin, girls. Sigurado hindi sila papayag. Zakat, sinasabi ko na sa'yo, hindi para sa'yo si Kitty.
Easy ka lang dyan. Malalaman din natin.
Girls, anong pinaplano nila? Isa na lang yung kiss na natitira ko kay Zip. Anong gusto niya? Tatlo pa yung sa amin ni Zakat. Girls, kung gusto natin silang i-date, dapat pumayag tayo. Grabe, nakakatakot naman to. Mary, sa tingin mo ba easy lahat dito sa bahay na to? Guys, i-comment nyo sa baba kung papayag ba kami o hindi sa game na gusto nila. Nakakatakot kasi. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Bye!
Ewan ko, Diana. Anong gagawin natin? Tara girls, kailangan natin mag-decide.
Okay lang sa akin.